Mga katropa, good morning, good evening. Happy, happy Sunday, everybody. Ito naman po si Ka Merly, Ritualista, Gimatera, Healer. No, andito tayo sa aking mesa. Marami tayong mga ginagawa ng mga kung ano-ano mga kababalaghan. No, ito, kung malaman mo na talagang sadyang kami ang gumagawa. At ang mga ano mga people ito po, konti lang tayo nito. Ito ay limited lang po ito people ha. Limited lang po yan. So dito natin ilagay para mas malinaw at maliwanagan ang bawat isa natin. No? Ang bracelet na ito people ay mga mutya ang loob. So dinurog ko yung mutya. No, nagdurog tayo ng mutya para isalin ko dito. At ito ay utos sa atin ng gabay. Sa mga respect lang, mga tao dyan, mga respect lang. So mayroon tayong mga tao na nanonood sa atin, mga komentaryong hindi maganda, pero bahala na kayo sa life nyo. It's your choice to destroy me. Pero you never destroy me. No? Okay, English yun. Okay. So, eto mga people, papaliwanag ko sa inyo kung anong taglay ng kapangyarihan ng bracelet na ito na nagawa natin. Ito po ay limitado lang. So, yung mga nagawa ko, konti na lang ang aking mga sangkap. No? Yan, mga sangkap natin, konti na lang. So, ang nagawa ko ay iilan lang, ilang piraso lang to, konti lang. So, mayroon na rin akong suot para sa akin, mayroon na rin akong karga. So, sa mga ginagawa ko mga bracelet, syempre, mayroon din ako. Hindi rin ako nawawalan, no? Hindi ko alam kung makagawa pa tayo ng marami nito, mga people. Yang ano nito, ito nga oh, may ano yan, leklay na mayroong ginto. Ito yun siya people oh. Ito, kita ko sa inyo ha. Isa na rin dito ay may sangkap na ganyan. Yung may ginto, hilaw ginto na colorful siya. No, yan oh, rainbow kulay. Nung pagbiyak ko niyan people, ginto ang lumabas. Parang hilaw na ginto. Yan. Yan oh. Diba? Kumikinang pa talaga yan. Yan, isa na yan sa sangkap ko. Yun nga lang, konti na lang mga people. Eto, mayroon din tong asugi. Mayroon tayong asugi. Pakita ko rin yung asugi natin mga katropa. Ayan ang asugi ko. Asuging buo. Yan po ang asuging buo. Yan, asugi po yan na buo mga people. Alam natin people na ang asuging buo ay asugi kahit yung hindi buo, yung nagmi-melt, ay hindi tinatablan yun, no? Yan ang asugi na yan, kadalasan sa atin, mga gimatero, agimatera, nagpapabaon ng asugi. Pero ako hindi ako nagpapabaon noon kasi delikado, chemical kasi yan. So ngayon mga people, na ito, Yan. Pare-pareho lang po ang laman nila. Yun nga lang, na-assorted ang paglagay, no? No. No, assorted, sorted yan para mas maganda tingnan. May mga crystallized, asugi, rainbow, leklay. Mayroong ano to, bahay ng tamilok. Tapos mayroon pa tong asugi na buo. Mayroon pa tong alkaline, yung sa lakas. At itong mga takip niya ay pabalik, pasumbalik. So napakamaganda po ang ating ginawang ano dito. At saka mayroon pa yung ano, crystal, parang tubig, no? Yan, napakaganda niyan people. Basta lahat na yan ay hindi na natin kailangan isa-isahin. Magtiwala ka lang, napakamalakas ang karga nito. Ang kinarga natin sa bracelet na yan. So, wala po ito sa Madlang, Quiapo at Banahaw. So, ito ay sariling gawa at sariling imbento na turo sa atin ng gabay. Ito maganda to, oh. Kasi may puti talaga siya. Ito po yun, oh, dinurog ko po. Yung durog po nito, ito po yung mga people, oh. Yan, yan po siya. No, ito po ay original talaga yan mga people. Napakamabisa po yan. So yan po ang karga niya, napakamabisa. Limitado lang yun, swerte lang ang magkaroon ng ganito mga people. Swerte lang ang magkaroon ng ganito people kasi limitado lang yan at hindi marami ang gawa natin. So order na kayo. Kung nais nyo ma-order, PM sa Facebook account, Merly Gonza Pontejos. Maraming maraming salamat at magandang oras, magandang gabi, magandang hapon sa ating lahat. God bless po.